Lolo na nangungulila sa yumaong asawa, kumakain kaharap ang litrato nito. Bagamat marami ang hindi naniniwala sa pag-ibig sa panahon ngayon, ang lolo na ito pinatunayan na maaari pa rin maging wagas ang kanyang pag-ibig kahit na ang asawa niya ay yumao na. Kung ano ang buong kwento, eto. Sa isang video mula kay Rehana Rist Tarasina na merong caption na "Seeing my lolo tatay eating with my nanay's picture hurts the most." Makikita ang isang lolo na kumakain mag-isa habang kaharap at kinakausap ang picture ng kanyang yumaong asawa. Halatang halata rin ang pagiging emosyonal ng matanda dahil napapayuko na lang ito at tila naiiyak. Ayon kay Lolo Raul, pumanaw ang kanyang asawa na si Lola Tess na kung tawagin niya raw ay mahal noong Pebrero nitong nakaraang taon dahil sa diabetes at tila inatake rin daw ito sa puso. Sinabi pa niya na mahilig daw pala itong magluto ang kanyang misis at lagi niyang kasabay kumain. Ang nakakapawi raw ng kanyang pagod ay sa tuwing ipinaghahanda siya nito ng pagkain o di kaya ay ipinagtitimpla ng kape. Sa sobrang pagmamahal sa kabiyak, naluluha raw ang matanda sa tuwing tinitingnan ang litrato ni Lola Tess dahil hindi pa rin daw nito matanggap na hindi na nito makakasama pa ang asawa. Ibinahagi pa ni Lolo Raul na talaga namang wagas ang pag-iibigan nila ni Lola Tess dahil kahit daw matanda na sila ay hindi nagbabago ang pagtitingin na nila sa isa't isa. Gayunpaman, ang picture ng misis ang tumutulong kay Lolo Raul upang bahagyang maibsan ang pangungulila at inaalala na lang ang mga iniwanan nitong magagandang alaala sa kanilang pagsasama. Ikaw, ganito ka rin ba ka-faithful sa iyong iniirog? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.